Mayroon nga bang misteryong bumabalot sa Wawa Dam sa Montalban, Rizal? Totoo kaya ito? Ang kwento ng mga nakatira doon, lalong-lalo na ang mga matatanda, ay kapag humuhuni ang kwago, may namamatay daw. At kahit anong galing mo lumangoy ay nalulunod ka. Anong kababalaghan ang bumabalot sa Wawa Dam na pumapatay, na pumatay ng apat na pung tao? Ang dami na. Bakit nga ba kinukuha niya ang mga taong naliligo sa Wawa Dam? Ang Wawa Dam pala ay sentro ng kasiyahan at kagandahan ang lugar na yan. Bakit nga ba nauwi sa kakatakutan ang, ang, ang mundo natin ay nababalot sa misteryo? Kaya palawakin at mag-ingat tayo. Sa San Rafael Montalban, Rizal, nakilala ito dahil sa kanilang magandang dam na nilagay. Marami ang naliligo dito, lalong-lalo na kapag Semana Santa. At ang dalawang bundok na napakaganda. Kaya dinadayo ng mga tao. Kaya lang, may bumabalot na misteryo sa bundok. Kapag mahal na araw daw, mayroon daw nagpro, nagpo-prosesyon na may, may, mayroong mga kandila. Natatakot ang mga taong nakatira dito. Mayroon reyna daw ng engkantada sa lugar na ito. At pinangalanan nilang Pandora ang naninirahan sa bundok na ito. Ang unang nabihag daw nitong engkantadang ito ay isang lalaki na naligaw sa bundok. At mayroon palang punong baliti. Dito, alam naman natin ang punong baliti ay ang mga nakatira dito ay mga engkanto. Kinaka- kinakatakutan na talaga ang punong baliti. Kaya, kaya hindi ako nagtataka, ang lugar na yan ay may mga nakatirang engkanto kasi may punong baliti. Panganay na anak, panganay na anak pala ang dinadagit ng engkantong si Pandora. Yun ang kwento ng mga tatan- matatanda. Isa palang white lady si Pandora na nabigo daw sa pag-ibig. Yun ang kwento ng iba. Ang ibang kwento naman ay iba din ang pananaw nila. Iba-iba ang kwento ng mga tao doon. Ang babaeng nagpapakita pala ay ang babaeng nirape. Yun ang sabi ng isang matanda. Siguro itong babaeng nirape na ito dyan sa kuweba, ayan, yan ang sinasabi nilang si Pandora na nagpapakita. Naghiganti siya dahil nirape siya dyan sa kuweba. Kahit saan naman, sa bawat lugar na pinupuntahan natin ay mayroong mga kababalaghan, lalong-lalo na sa mga probinsya at mga ilog na malalaki, mga bundok. Kailangan mayroon tayong laging dalang pangontra. Pangontra ang tawag sa amin. O di kaya pag may nakita ka, wag mo, mag, wag mo lang, ang nakita mo lang, nakita mo lang, wag mo na siyang bigyan ng pansin. Kasi sa mundo natin, hindi lang tao ang nakatira. Marami din mga engkanto.